Yes po, muli po isang magandang araw sa lahat at napakaganda po ng pag-uusapan natin sa araw na ito, kaya po huwag bibitiw. Pero bago po yan sa lahat po na hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Coiners Ring, mag-subscribe na po kayo para palagi kayong updated sa lahat ng video po na aking i-upload. Uh, yan nga po mga kabarangay, uh, habang uh, lumalapit eh lalo pong sumasarap <laughs> para itong nobela na sinusubaybayan natin. Nakahindik-hindik, may suspense, may kababalaghan. <laughs> So, ito po mga uh, kabarangay, akin pong ibibigay sa inyo yung uh, mga pinagbabasihan, pinaniniwalaan po ng mga uh, uh, pro tuloy ang halalan. At ang mga basihan naman po na pinaniniwalaan ng mga uh, postpone po o hindi matutuloy ang halalan. So uunahin ko na po itong mga pro na tuloy ang halalan na pinaniniwalaan nila o basihan nila. Unang-una na nga po dyan yung Supreme Court ruling, yung uh, pagtatakda ng uh, halalan sa December one, twenty twenty-five. Dahil po uh, ito ay doon po uh, sa uh, Macalintal versus Comelec. No po? Uh, kung inyong natatandaan, na-postpone po yung uh, December uh, twenty twenty-two election dahil po ipinospone nga po ito sa ginawang batas po ng ating mga uh, nanunungkulan. At ang nangyari, dahil nga po nagprotesta o naghain uh, ng petisyon itong si Attorney Macalintal ay idineklara, idineklara nga po yan unconstitutional. Kaya nga po, uh, yan po ang uh, pangunahin o isa sa mga basihan po ng uh, mga pro tuloy ang halalan. Ano pa po? Nandiyan po yung Comelec Resolution number uh, one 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 three two na kung saan po ay, na, ay meron na pong uh, calendar of activities o paghahanda po ng Comelec para nga po sa darating na halalan sa December one, twenty twenty-five. So isang basihan na naman po yan ng mga naniniwala na matutuloy po ang halalan. Ang pangatlo po, ito po yung pinakamatindi. Ito po yung napag-usapan sa LEDAC na ayon po kay uh, Attorney uh, Chiz Escudero o Senate President Chiz ay may tinatahak na po na landas ang uh, usapin. At uh, kasama dyan po yung Kongreso, nandyan yung Pangulo at nandyan po yung mga matataas na tao sa ating pamahalaan. At ang kanila pong isa sa napag-usapan ay itutuloy nga po ang halalan sa December one, twenty twenty-five at may apat po na termino. At ang uh, Susunod na mangyayari, hinihintay na lamang po yung uh, BICAM o pagsasanib uh, pwersa po ng dalawang kapulungan para pagtibayin po kung apat na taon ba o anim na taon ang iuupo po ng mga mananalo. So yan po mga kabarangay, yung mga pinagbabasihan, pinaniniwalaan po ng mga pro na tuloy ang halalan. Ito naman po at aking ibibigay sa inyo, ano naman yung basihan na pinaniniwalaan ng mga uh, hindi tuloy. Ah, ito na po yung mga pinanghahawakan naman po ng mga naniniwala na hindi po matutuloy ang halalan. Unang-una na nga po yan, yung pagkakapasa po sa Kongreso ah, ng batas na nagtatakda po ng apat na taon sa mga nakaupo, extension, at wala po o hindi po tuloy ang halalan. Ano pa po? Ito pa po yung isang sinasabi, kinaltasan yung budget uh, ng uh, COMELEC from uh, thirteen to fourteen billion hanggang eleven <laughs> billion na lamang po yata. Ito pa po ang kasunod na uh, nagiging batayan nila. Dalawang taon lamang daw po kasi ang inupo o iuupo ng mga nanalo noon. Napakakulang at hindi po nila matatapos yung kanilang mga proyekto. So yan po ay uh, kanila din pong uh, nagiging batayan. Na tama naman po. Yes po, tama po. Kaya lang, pwede naman kaya yan na alibay para mai-postpone mo ang halalan. At isa pa po na batayan na sinasabi ay ito nga pong magkakapatong-patong daw po o magkakasunod-sunod yung halalan. Parang magkakalo, <laughs> magkakaroon po ng election stress. So yan po ay uh, isa pa rin po sa mga sinasabi nila na, na uh, o alibay nila para hindi po matuloy ang halalan. So yan po mga kabarangay, yung uh, mga basehan ng magkabilang panig, tuloy ang halalan at hindi. Nasa inyo na po ngayong pagpapasya. Alin po ba dyan ang mas malapit sa katotohanan? Basta't maging malawak lamang po tayo sa pangunawa, malalaman po natin yan. Alam po ba ninyo mga kabarangay, kapag aware ka sa nangyayari, sa mga pangyayari, mababasa mo para mahuhulaan mo ang mangyayari. Kagaya ngayon, hindi po ba't uh, tag-ulan na? Kapag naging madilim na madilim na po ang kapaligiran, lumalamig ang simoy ng hangin. Ha? Kahit sa katanghaliang tapat, maiisip mo tiyak na uulan at uulan nga. So, muli po, COINERS Ring, nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik at sana po ay uh, malaman na natin ang katotohanan para matapos na ito. Salamat po muli.